Coach, paano kung nakablock ka ng kadate? Mo dati kasi nairita lang siya sa akin, nakita niya kasi gumanda buhay ko at ipinagpalit ko siya sa mas maganda. Andito na ako sa Europe, pero yung boyfriend niya nag-aaral pa lang. Pero palagi siya nagpapansin sa akin sa F B, parinig may feelings pa ba siya? Kasi noong nag-comment ako sa post niya, bigla na lang nag-block. Alam mo kung anong problema sa'yo, bro? Hindi ka pa rin nakaka-move on, pero pinipilit mong magyabang. Sinasabi mong nasa Europe ka na, may mas maganda ka ng kasama. Pero eto ka, nagko-comment pa rin sa post ng ex mo na dati mong kadate lang ha? Hindi jowa, kadate lang. At nung na-block ka, boom, nasaktan ego mo. Ngayon nagtatanong ka kung may feelings pa siya sa'yo? Brutal truth, wala na. At kung meron man, hindi ka priority. You're the past. At kung nagpapansin man siya, that's not love, bro. That's manipulation. Gusto ka lang niyang makita pa ring abala sa kanya. At eto ka, nahulog ka ulit sa trap ng validation, sa bitag ng ego mo. Wake up, stop chasing ghosts. Focus sa mission mo. Hindi ka pumunta sa Europe para balikan ang nakaraan mo. Kung gusto mo ng brutal na katotohanan na magpapagising sa'yo, I like mo to, mag-subscribe ka. At pakinggan mo to hanggang dulo. Dahil pag natapos mo to, ibang lalaki na ang lalabas sa video na to. Isang gabi, may lalaki akong nakausap, matino, tahimik, mabait, pero durog ang loob. Iniwan ng asawa, ninakawan ng kaibigan at halos mawala ng trabaho. Alam mo kung bakit? Kasi buong buhay niya tinatago niya ang dark side niya. Sobrang bait, sobrang maunawain, hanggang sa inabuso siya ng mundo. At nung huli, alam mo kung anong ginawa niya? Wala, umiyak, tumahimik, nalugmok, kasi hindi niya kilala yung parte ng sarili niyang handang lumaban. Yung bahagi ng lalaking kayang manindigan kahit madugo. This happens when men face their dark side. Kapag hinarap mo ang dark side mo, may tatlong bagay na mangyayari. Matututo kang humindi at hindi ka natatanga-tanga. Wala nang sige na lang kahit ayaw mo. Hindi ka na robot ng opinyon ng iba. Hindi ka na musika na pinapatugtog nila para lang sumayaw ka. Kung hindi swak sa'yo, walk out ka agad. Walang paliwanag, walang sorry. Basta hindi mo na kayang niloloko ka pati ng sarili mo. Magkakaroon ka ng disiplina, hindi dahil mabait ka kundi dahil demonyo ka rin. Alam mo kung gaano ka kahina. Alam mo rin kung paano ka bumagsak, kaya araw-araw binubugbog mo sarili mong katamaran. Ang lalaking hindi kilala ang sarili niyang multo, laging tinatalo sa gabi. Overthink malala, wala ka nang pake kung tatanggihan ka, kasi mas sanay ka na sa sakit kaysa sa silence. Hindi ka na natatakot mawalan. Nasunog ka na, nadurog ka na, kaya ngayon kahit bit-bit mo pa ang impyerno sa likod mo, nakangiti ka pa rin, kasi alam mo sa dulo ng lahat, ikaw pa rin yung lalaking hindi sumuko. Real talk. Ano ba talaga ang pinagdadaanan ng lalaki? Akala ng mundo, madali maging lalaki. Akala nila ang paglalaki ka, dapat kaya mong tiisin ang lahat, kahit wala kang pera, kahit wasak ka, kahit wala kang masabihan. Lalaki ka eh, di ba? Tahimik ka lang. Dapat matatag ka, pero hindi nila alam. Gabi-gabi may mga lalaking nag-o-overthink. Iniisip kung paano kikita bukas, kung paano ang bukas. May mga lalaking ngumingiti habang paubos na ang laman ng wallet. May mga lalaking ginagapang ang pangarap ng pamilya nila, kahit yung sarili nilang pangarap matagal nang nakalibing. May isang lalaki, tawagin natin siyang Raymart, dating call center agent, breadwinner, panganay sa anim na magkakapatid. Simula pagkabata siya na ang inaasahan. Di siya nakapag-college kasi kailangan niyang magtrabaho kaagad. Walang graduation pic, walang debut, walang barkada. Buhay niya, trabaho, uwi, bayad, tulog. Isang araw nabuntis niya ang girlfriend niya. Pero guess what? Iniwan siya ng babae. Pumili ng mas stable. Habang siya, naiwan may anak, may utang, at may tanong sa salamin kung lalaki pa ba talaga siya. Dumating pa yung araw na hindi na siya kumain. Wala siyang pambili. Alam mo anong ginawa niya? Mas inisip niya ang kapatid niya. Naglakad siya ng limang kilometro pa uwi para lang may pamasahe ang kapatid niya papasok sa school. Pagka-uwi niya, nakita niya ang sarili niya sa basag na salamin. Pungang araw, madungis. Pero alam mo anong mas masakit? Walang pumapansin. Walang thank you. Walang kumakaway. Walang nagsasabi na proud sila sa kanya. Tahimik lang siyang umiyak habang nakaupo sa sahig. Pero kinabukasan, pumasok ulit sa trabaho. Walang reklamo. Kasi ganun ang lalaki, umiiyak sa loob, pero hindi tumitigil sa labas. At ito ang masakit na katotohanan, bro. Kung lalaki kapag bumagsak, walang sasalo, walang masyadong mental health day, walang safe space, walang nagche-check kung okay ka pa, walang nagpapasaya sa'yo pag stress ka. Pero kapag nagkamali ka, boom, canceled, light kutya, tuligsa, kasalanan mo lahat yan. Kaya ang daming lalaki, tahimik na lang na nawawala, tahimik na bumibitaw, tahimik na nauubos. Kaya kung isa ka sa mga lalaking to, eto lang masasabi ko, walang tutulong sa'yo kundi ikaw mismo, kaya tigilan mo na yung self-pity. Huwag kang manghingi ng simpatya sa mundong walang pake sa problema mo. Imbes na umasa, gumawa ka ng paraan. Walang madali sa pagiging lalaki. Pero kung harapin mo ang dilim mo, dun mo matatagpuan ang tunay mong lakas. Tao ka. Pero pag lalaki ka, walang excuse. Kaya kung mahina ka ngayon, choice mo yan. Makinig ka. Ito dapat ang gawin mo. Una, magkulong sa katahimikan. Hindi to chill time na may kapit lo-fi. Hindi to soft boy healing. Ibig sabihin nito, wala kang distraction. Walang M L, walang Netflix, walang babae, walang barkada. Ikulong mo sarili mo sa kwarto. Ilayo mo cellphone. At kapag nagsimulang sumigaw yung utak mo sa tahimik, ayan na siya, ang pinakaayaw mong marinig, ikaw. Yung tinatakbuhan mong katotohanan, yung boses sa ulo mong sinasabi, Tamad ka. Duwag ka. Insecure ka. Kaya ka lagi may noise sa paligid kasi ayaw mong harapin ang sarili mo. But guess what? The only way out is through. Katahimikan ang pintuan at ikaw ang susi. Pangalawa, isulat ang lahat ng kamalian mo. Oh bro, lahat. Yung kinahiya mong iyakan ng babae, yung mga text mong desperate, yung utang na di mo binayaran, yung mga sinukuan mong goal kasi tinamad ka, isulat mo yan. Basahin mo, at huwag mong burahin dahil yan ang resibo ng pagkatalo mo. Tapos sabihin mo, hindi na ito mauulit. Hindi dahil umaasa ka, kundi dahil galit ka na. Sawa ka na. Pangatlo, mag-train ka. Hindi para magpa-abs. Hindi para magpa-impress. Hindi para mag-selfie. Kundi para ibugbog ang tamad mong katawan. Yung gym? Gawin mong altar. Yung pawis, gawin mong dasal. Yung sakit sa muscle, gawin mong resbak sa lahat ng beses na tinamad ka. At kapag gusto mong sumuko, reminder lang, walang lalaking tinatamad na umaasenso. Pang-apat, putulin ang ingay. Umiwas sa fake alpha. Yung tropang puro yabang pero walang ambag, alis. Yung barkadang inuman lang ang alam, alis. Yung tropang puro chicks ang topic pero broke lahat, cancel. Ikaw ang average ng limang taong madalas mong kasama. So kung sila tamad, tamad ka. Kung sila loser, sigurado ikaw din. Kahit gaano ka kagaling, mahahawa ka sa bulok kung lagi mong nilalanghap. Panglima, mag-ipon sa katahimikan. Magtagumpay sa dilim. Huwag kang maingay habang umaangat. Di mo kailangang i-post lahat. Huwag kang pasikat. Huwag kang hingin ng validation sa social media. Hayaan mong success mo ang magsalita. Hayaan mong mismong ex mo ang makakita na ikaw yung lalaking di niya makakalimutan. Tahimik kang gumiling. Tahimik kang magpundar. Tahimik mong buuin ang sarili mong imperyo. At sa oras na ready ka na, huwag ka mag-ingay. Magpakita ka. Bigla, malupit, walang pasabi. Kaya ka hanggang ngayon walang respeto. Hindi dahil hindi ka magaling, kundi dahil hindi mo pa rin pinipiling maging seryoso sa sarili mo. Puro ka feelings. Puro ka tanong. May feelings pa kaya siya? Baka pwede pa kami. Bakit ako yung iniwan kahit ako yung nagtagumpay? Eto sagot ko sa'yo, bro. Hindi na siya mahalaga. Kung gusto ka niya, hindi ka niya iboblock. Kung mahal ka pa niya, hindi siya nagpaparamdam na parang multo. Gusto lang niyang malaman kung masaya ka na para mabawasan ang guilt niya. Huwag mong ipagpalit ang respeto mo para sa babae na hindi ka na pinipili. Gisingin mo sarili mo. Tanungin mo, may respeto pa ba ako sa sarili ko? Kung wala, huwag kang humiga ngayon nang hindi mo binubuo yan. Hindi mo kontrolado ang love life mo. Hindi mo kontrolado kung sinong iiwan ka, pero kontrolado mo kung paano ka babangon. Walang madali, lahat mahirap, pero may tanong akong matagal mo nang iniiwasan.
Gusto mo bang mamatay na hindi mo man lang nalaman kung gaano ka kalakas? Kasi bro, hindi ka ipinanganak para magselos sa lalaking kapalit mo. Hindi ka nandito para lang mag-comment sa post ng ex mo. Ipinanganak ka para baguhin ang script ng buhay mo. Pero hindi yan mangyayari kung hanggang ngayon, adik ka pa rin sa atensyon na hindi mo na dapat hinihingi. Tama na ang drama. Tama na ang excuses. Wala nang bukas. Ngayon na or wala na. Hindi ito video para lang magka-views. Hindi ito content para lang sa algorithm. Ito ay salamin. At ngayon pinapasilip kita sa sarili mong kaluluwa. At meron lang isang tanong na kailangan mong sagutin. Hindi dito sa comment section, hindi sa D M, kundi mag-isa sa harap ng salamin bukas ng umaga. Anong klase ng lalaki ang gusto mong makita sa salamin bukas? Tahimik. Matatag. Walang drama. Lalaking may direksyon, hindi validation. Oh. Isa na namang version ng sarili mong ikaw mismo hindi mo na kayang mahalin. Pili ka, kasi walang magic dito. Walang shortcut, walang babae, walang tropa, walang likes. Ikaw lang. At yung desisyon mo, like, subscribe. At kung umabot ka dito, malakas ka, pero mas malakas ka pa kung kikilos ka.